Ito na ba Pataytay? Pataytay. Okay, thank you. Tara mga hunters, biyahe na tayo, adventure! Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Mga hunters, papunta ako ng Taytay. Ngayon lang ako makapunta doon. First time ko lang magkabiyahe ng motor papunta ng Taytay. Medyo malayo-layo at saka may kaunting rough road mga hunters. Ang oras ngayon ay alas nuwebe mga hunters. Tinangko ko ilang oras ko tatakbuhin ng motor mga hunters. Ayan, samahan niyo ko mga hunters. Adventure, ta- adventure tayo sa mga kabundukan ng papunta ng Taytay mga hunters. Tara na mga hunters! Kaya natin kung ilang oras ang biyahe natin mga hunters. Woo! Oh, kimitado. Sana ay makarating din tayo ng maayos. Simula pa lang tayo mga hunters dito sa mga bulubunduking lugar. Kaya buti may gasolina na dito.
Saan ka po tapos?
Ah, Taytay.
Taytay?
Subukan ko magbiyahe ng Taytay.
Ay, maganda na Taytay mo.
First time ko lang babiyahe ngayon.
Pero kung lalo na umulan, ako mapakain
Ayan mas, pagasolina tayo dito. Ano ang pangalan mo?
po. Keeper.
Ano pangalan mo? Asa ka na ba?
Eight four.
Mapulisan mo. Hindi yan pulis. Magbablog ata siya.
Hindi ko Black Adventure yan. Ayaw nga.
Kaya mga hunters, shout out nga pala sa kanila.
Nangyari di ba naman sa Eight four.
Ayan. Ayan, shout out mga, mga hunters. Ngayon, first time lang tayo pupunta ng ano, ng Taytay.
Taytay Bayan, tara na.
Ilang oras ba Taytay na yan?
Opo.
Ilang oras?
Ah, mga isang oras.
Pagaling dito.
Isang oras lang.
Ay, ako pag nagpatakbo, singkwenta lang.
Depende. Sa akin, ano lang, takbo ko seventy o forty. Pag may angkas, pag may angkas, um, forty lang.
Mula kasi na disgrasya ako, medyo naglaylo ako. Ah. Saan punta mo niya ngayon?
Ayan mga hunters, paggasolina muna tayo.
Sabi mo doon dyan, hi!
Ayan mga hunters, nakapagasolina tayo. Magkano inabot? three seventeen?
Opo.
three hundred seventeen full tank tayo mga hunters. May dati pang gasolina yan. Sige.
Thank you po, ingat.
Ayan mga hunters, tara! Malayo-layo yung biyahe to. Yan ang mahirap pag mga harap dadaanan natin. Hindi tayo masyadong sanay sa harap ko. Hunters, oh. Ah, grabe. Ayan oh. Ah, matindi. Kalsada pa ba yan? Grabe oh. Woo! Dapat naka-tubeless yung ano nyo, yung gulong. Kasi napakalayo ng kabahayan dito. Problema dito yung wala kang papabulkitan. Walang vulcanizing dito, napakalayo mga hunters. Kailangan naka-tubeless yung gulong nyo. Mga hunters, ang sinasabi ko. Oh. Ayan oh. Kaya halos ayaw ko magbiyahe. Kita nyo yung mga hunters oh. Tingnan nyo. Grabe, putik. Ayan ang putik mga hunters. Kita nyo. Ayan oh. Ayan oh. Grabe. Matindi. Batuhan talaga yan. Woo! Ah, grabe. Saan tayo dadaan dito? Dito tayo sa... Ayan oh. Dito. Ah. Anong lugar na to? Anong lugar na to? Anong lugar?
Aniki tsaka Sandoval.
Asa kayo galing?
Ah, dito ako galing sa ano. Galing pa ako Liminangcong, may pupunta lang ako dito sa Sandoval eh.
Ah, ano pangalan mo?
Nilo.
Ay, shout out ka pala kay Nilo. Taga saan ka?
Taga taga Liminangcong ako.
Alimin ang kungka.
Oo.
Ano apelyido mo?
Lagak.
Ah, Lagak. Sige.
Ay, ba sakay, sir?
<laughs> Ngayon na ako naka, ano, first time ko lang magbiyahe.
Galing sakay.
Dito sa Mabini.
Ah, Mabini, oh, dyan sa unahan.
Taga dyan ako pero matagal ako nawala dito, thirty years.
Ah, kaya pala.
Kaya ito hirap ako sa rough road. Sabi ko, matindi.
Pero ah, konti lang naman, konti na lang.
Grabe. Accounting na lang ba?
Oh, pag ano dyan, medyo puro na ano yan, simento hanggang Taytay.
Ah, simento na.
Oh, konti na lang.
Grabe. First time ko lang. Ngayon ko lang binahe ito. Ikinarga ko pa ito sa barko eh.
Ah.
Mga five months pa lang ako dyan.
Ah.
Ah, na, nag, nag-vlog kayo.
Oh, nagba-vlog ako.
Ah, <laughs> eh, dito may susunduin na ako eh.
Ah. Kaya ikaw, buti ka sanay ka sa mga ganito.
Ako kaya ang ganitong motor ko nadala kay.
<laughs> Grabe, sabi ko, matindi.
Oo, oh, pero konti na lang yan. Pero, konti na lang, meron na.
Ah, sige. Ah, shoutout ka pala kay Nilo. Ayan mga hunters, papunta siya ng saan ka?
Oo, sige. Ah, dito ako sa Sandoval.
Papunta ka saan? Ah, Sandoval lang pala siya mga hunters. So, sige. Ah, sementado na. Pinasilipin mo natin mga hunters yung ano, yung tabing dagat. Ito mga hunters, yung pinakang hagdan nito, gawa pa ng Hapon. Yung pababa. Ito yung pinakang hagdan niya pababa mga hunters. Papuntang tabing dagat. Ito, ito ano, noong araw, itong hagdan na ito gawa pa raw ito ng mga Kastila. Ayan oh, mga hunters oh. Ayan, hagdan pababa yan. Ayan. Yan, galing dagat yan, tabing dagat. Ayun, dagat oh. Yun. Ayun naman yung pinakang ano nila, pier. Ito yung barangay Kaniki. Welcome uh, Kaniki. Ayan oh. Taga rito kayo, Dong.
Apo.
Ah, ano pangalan mo, Dong?
Miyong po.
Miyong, ah, shout out pala kay Miyong, taga Kaniki ka talaga. Ayan, Dong. Oh. Tara mga hunters, punta na tayo. Ha?
Milani Rosales po.
Sandoval ka? Ha?
Dito ako naninirahan.
Ka. Titingnan ko kung makikilala mo ko.
Parang nag...
<laughs> Ayan mga hunters, ano pala to? Pinsan ko pala mga hunters. So ayan, si Emilian eh. Ayan mga hunters, oh. Pinsan ko yan mga hunters. Nagkita pa kami rito, maliit lang talaga yung lugar.
Ah, okay ka?
Oh, first time ko lang ngayon na pupunta ng Niki, ng pinsan ko na.
Tanod ako dito.
Ah, barangay Tanod ko pala dito.
Ah, uh, may Rizada.
Ang lakas ng loob ah. Ayan, mga hunters, ano to dati? Hindi pa maganda yung barangay na to. Dito ako nagbabargain dati. May cover court na oh. Ayan mga hunters oh.
Ah.
Itong barangay Kaniki. Ayan. Marami akong kilala dito dati. Pero ngayon hindi ko nakilala. Buti nga to, nakilala ko habang naglalakad. Wala pa rin pagbabago. Ayan. Nakilala ko siya mga hunters oh. Ayan. Shout out ka pala kay Melanie.
Ah, ayun lang kan.
Ganon din sa mga kapatid niya.
Sa akan, Rosales ang asawa ko.
Ah, ayan. Rosales pa lang ano niya. Pero mga Rico to.
Ay, di ba kilala nimo? Aw.
Kumusta na? Mabuti nakilala ko siya doon.
Nagasi din kan vlog.
Bye-bye. O, punta na tayo ng ano, Taytay.
Bye-bye. Ingat ang kila. Ah, si Auntie Karon sana.
Diyan na sa, sa Taytay. Diyan mga hunters, Taytay na tayo.
Mga hunters, andito na tayo. Mga hunters, andito na tayo.
Oo, hindi.
Ayan.
Kung singan mong mga
Mga hunters, importante lang, hinatid ko yung A T M ng ate ko.
mahigit man mga dalawang oras at kalahati, almost kalahati.
Kaya nakapunta ako rito. Ayan mga hunters. Oh. Sa ate ko kasi emergency lang na pumunta ako rito. Ayaw ko pa sana pumunta kasi rough road yung daan. Muntik pa ako. Ayan, hatid lang ako ng A T M ng ate ko.
Thanks God, safe naman siya.
Ayan. Ayan mga. Ayan, may mga bangko na dito. Ayan. Ito kasi mga hunters, nung araw, ano lang to, yung parang mga bahay lang to dito nakatayo. Inaabot ng ano, ng dagat. Pati dungguan ng mga bangka. Ayan. Ayan, ganda na ng lugar. Ito yung Taytay. Sana kita. Ayan ang Taytay, oh, mga hunters. Ayun. Ayan yung Taytay. Ayan mga hunters, tindahan ng pinsan ko yan. Ayan, pinsan ko hindi nagbabago yung mukha. Maganda pa rin. Ayan. Ayan, shout out pala kay Ami. Ayan. Ayan. Saka dito sa uh, sa mahal niyang asawa. Ay, si Jerry. Ayan. Si Pugi, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, yan tindahan nila mga hunters. Ayan, iikot tayo dito sa palengke. Ayan mga hunters. Ayan, gulayan dito. Ayan, daming ano rito. Ang daming tinda. Ito yung palengke ng Taytay. Ayan, may mga daing dito. Murang-mura lang yung mga hunters. Oh. Ayan, ang sarap ng daing yan. Oh. Ayan. Ito tayo sa tindahan ng mga... Ayan, sarap dito ng daing ng hunters. Yan, daing ng Palawan. Hindi maalat. Ayan, mga hunters. Shoutout nga pala dito sa mga nagtitinda sa palengke ng Taytay. Ayan, mga sariwang-sariwa yan mga hunters. Ayan, oh. Yung binibenta niya. Ayan, sariwang-sariwa mga hunters. Ayan, dili, sariwang-sariwa. Ayan. Ayan.
Palengke tapos mag
Ito mga hunters, nag-hamburger kami rito.
bili ng mga kung ano doon.
Ayan, ah. Yummy.
Malaki yung wallet ko.
Malakas ba yung binta nyo rito? Hamburger?
Sabi,
Depende po sa ano, tao.
Depende sa tao. Sa dami ng tao.
Opo, kasi ang karamihan po na pupunta dito ay isla.
Mm. Mm.
Ngayon po, malakas ang hangin, ibig sabihin walang tao.
Mm.
Walang taong pupunta gayang isla. So, ang bumibili po dito, mga taga dito na lang. Pag ganito pong Sunday, market day, may tao po, marami.
Ah. Mm.
Pero pag weekdays, hapon lang po ang benta namin. Alas kwatro, paglabasan ng mga estudyante.
Mm. Oo.
Ano to? Nag-uupa kayo nito? Ah, sarili nyo?
Opo. Ito pong cart, sarili namin.
Mm. Ah,
Lupa po. Public po ito. May permit lang po.
ah, libre lang to, libre. O may, may upa?
Hindi naman po. Permits po. Kailangan may permit.
Ah,
Tsaka, hindi naman po ito nakafix eh. Nakaruling naman po.
oo.
Ganun po. Pag nakaruling po, okay lang.
Mm. Kaya lang talaga matindi yung trabaho na yan. Mainit eh, di ba? Mainit talaga yan. Ah, pero okay naman kahit papaano eh, malaking bagay diyan may hanap buhay, di ba? Pag nakaupo ka lang sa bahay, wala.
Wala. Walang kita. Pero pag dito ka,
Oo. Anong pangalan mo?
Joy po.
Ayan, shoutout nga pala kay Joy. Ayan mga hunters, ito yung tindahan nila ng ano.
Food cart, rolling cart.
Ayan, food cart mga hunters. Ayan oh. Kaya magmimerinda muna kami dito, yummy. Ayan mga hunters. Oh, sarap niyan. Ayan, shoutout nga pala sa kanilang dalawa. Ayan, masisipag yan. Ano yung mga asawa na ba kayo?
Opo.
Ah, meron na.
Opo.
Naku, sayang. Ayan, gaganda pa naman ninyo. Oh. Ayun, oh. Ayan mga hunters, dito na kayo bumili. Masarap. Masarap ang luto nila mga hunters.
Sa Taytay Palawan po ito.
Ayan, Taytay Palawan mga hunters.
Ma, kasi mamamasyal nga doon kila Bibi.
Ayan mga hunters, hamburger tayo. Yummy, oh.
Sabi ni Uming, naku,
Oh, sarap niyan mga hunters.
Nilagyan niya na ng ice.
hindi ko alam ang daan dyan.
Hindi niya pa kasi nilagyan ng ice kanina.
Oh, di ba? Ayan mga hunters.
Di ba kami alam ka rin tayo ng high heels?
O di ngayon, hindi siya sumama.
Ayan, merinda tayo mga hunters.
Ngayon, sabi naman namin sana, pauwiin na si Dudoy.
Yabi, wabi, yummy mga hunters.
Sumusuka sa van.
Wala na doon?
Ayaw ni Uming.